Hi guys! So ito na nga po ang ganap namin habang kami po ay pabiyahe papuntang Pangasinan. December 22 nga po pala nung nagbiyahe kami nito at ito po ay bandang Pampanga na, kaya makikita nyo yung parol ebay kagaganda, di po ba? Sino mare yung nakaka-relate na 4 to 5 hours kang magbabiyahe gamit lang po ang motor, di ba? Napakasarap sa ubot, charis. <laughs> Ang sakit ng ubot mare pagkakaupo. Pero carry lang yan mare para makita po natin yung mga mahal natin sa buhay. So kami po ay nag-stop over muna saglit sa Moncada para po bumili ng tubig. Sino po ang mga nakaka-relate dito na dumadaan sa Moncada para bumili ng tubig? Sila po ay hile-hilera yung mga tindahan nila rito. At talaga nga namang masarap po ang kanilang tubig. Delicious! At nakarating na nga po kami ng Pangasinan. At ito po ang aking nabungara. Napakaraming mga pato at manok. Tanghali na nga po pala kami nakarating at pagkagabihan po ay nag-ihaw po kami ng dala namin na tuna pa nga. At may tagabantay nga rin po pala ako, itong si Witty. Napakabait po ng aso na yan. Sabi ko po sa kanya, behave ka lang dyan. Huwag mong kakainin yung aking iniihaw ha. Bibigyan kita mamaya pagka naluto na. At kinabukasan naman po mga mare ay nagpunta po kami dito sa bayan ng Tayug para mamalengke. So ganyan po ang kanilang palengke dito. Ang kanilang mga gulay ay tumpok-tumpok at sariwa ang kanilang mga gulay. Mare, tingnan nyo naman ang takway, ang dami. So dumaan din po kami dito sa bilihan ng kambing dahil paborito po namin yan. Pang sinigang sa sampalok ay asiman pala sa sampalok or kaldereta. At pagkarating nga po namin dito sa bahay ay nagluto na nga po ng papaitan na baka itong aking biyanan. Nakabili po kasi kami ng laman loob ng baka sa palengke ng Tayug. Masarap mare yung laman loob na ganyan, ipapaitan nyo po. Sarap ng sabaw niyan mare. Pwede din pong papaitan ng kambing kaya lang wala na ho kaming naabutan na pang laman loob ng kambing kaya yan na lang ho ang niluto namin. Paborito to mare ng mga nag-iinom, pangpulutan. At eto na nga po't nakaluto na ang aking nanay ng papaitan na baka. So napakasarap po niyan mare. I-try nyo po kung meron po kayong makitang laman loob ng baka. So kinabukasan naman po, nagaya itong mga bata na mag-swimming. Dito lang din po yan sa malapit sa bahay ng aking nanay. So nag-swimming po kami saglit. Mura lang po ang entrance fee dyan, 50 pitot. One to sawa ka na mare, maghapon. So enjoy na enjoy po ang mga bata at itong aking asawa ay tinatry niya po kung gaano kalalim. So <laughs> ayan po. At kamay na lang po ang kanyang nakalitaw sa swimming pool. So malalim din po siya. Ang mga bata naman ayaw na halos umalis sa tubig. Marunong na rin naman pong lumangoy yan. So kahit po malalim yan ay okay naman at nababantayan naman po namin. So hanggang dito na lang po ang aking video mga mare. Salamat po sa inyong panonood. Bye!